Papunta naman kami ngayon sa mga guest room.
Guest room.
Kung saan
Sa Mahogany Ranch.
yung mga bisita, taray, holding hands while walking.
Video mo, video mo.
Tayo eh, wala pang Valentine's Day eh, magka-holding hands na agad. Tayo nga rin, tayo nga rin.
Yan o, di ba nag, nag, nagpupuso na.
Ayoko magpadaing. O, tara na nga, tara na nga. Ay, nako. May, holding hands while walking. May pasway-sway pa. <laughs> Ay, nako, nakakaingit naman yan. Parang lalo niyo pinapakita sa akin na ako single. Ay, tinan mo, oh. Sway-sway lang. Mm, ganito pala yung feeling. Wow!
Ah, madami siya.
Ah, oo nga. Ito ang unang kwarto. Ayan.
Baguio feels.
Ito ho ay sa Mahogany Ranch.
Patay.
Ayan, oh.
Tig tignan niyo po yung C R, pang artista.
Ay, ang tingnan daw natin ang C R dahil pang artista ang C R. Ayan.
Andyan po yung switch. Sa, sa left.
Wow! Grabe naman yung C R. Ang syalo naman ang C R. Grabe, apakaganda.
Yung C R mas malaki pa sa kwarto ko.
Mm.
Ang ganda naman.
Mm. Ang ganda. Alam mo na.
Ano next Christmas party natin?
Meron na tayong location.
Oo. Ay, oh.
Mm.
Ay, meron din pala rin C R.
Apakalawak.
Meron din.
Ang ganda nga na C R.
Oo nga, pwede to sa ating Christmas party.
Ligo!
Lawak na, kaya laki ng toilet.
Oh, exchange gift. Tas dito tayo picture-picture. Meron na, meron na tayong location sa ating next Christmas party this year.
Let's go. Yeah. Ready na sa, ano, pillow fight.
<laughs> Apakaraming ano?
Ready na tayo sa pillow fight.
Apakaraming pillow.
Ang cozy.
Ano nga? Baguio feels.
Tingnan natin sa kabila.
Baguio feels.
Oo nga, Baguio feels nga.
Ito naman po yung kabila. Ito driver.
Ano yung kabila? Ito naman yung pangalawang room. Oh. Apaka-cute din.
Ang cute!
Oh, mo, napakalawak.
Ang cute!
Ang cute. At syempre, hindi rin pwedeng mawala ng C R.
Oh, very clean.
Very clean. Very white.
Very white.
Mm.
Ang ganda.
Ang ganda. Yan, picture daw siya. Visit na kayo din sa Mahogany Ranch sa may Bolbok, Taal.
Sa isang post niyo diyan. Nakaupo.
Napakaganda. Alam nyo, hindi lang kayo basta mag-enjoy din eh. Marerelax pa kayo. Mm. Mag-unwind, ay pumunta kayo din eh sa Mahogany Ranch. Dahil talaga man napakaganda. Napakaganda ng tanawin, napakaganda ng inyong pagpapahingahan. Diga? Mm. At saka napakasarap ng mga foods din eh sa Mahogany Ranch. Are, ayaw nang iuwi. Eh, bakit niya naman kayo para may panghiram pa dito? Ba naman kay Dayo pa.
Aba, ay sa amin ay wala nito, sa gandang ito. Ay kung nagkataong ako'y dalaga at ang aking boyfriend ay naghahanap ng pupuntahan, hindi kami pupunta.
Lagi kang ano. <laughs>
<laughs> Kainaman din nga. Ah, ah. Ay. Oo nga. May hugot. Eh, kainaman si Mama Nona. Ah. Meron din dining bilyaran. Oh, diga. Meron kayong mapapaglibangan din eh.
Nahihiya ka pa eh!
Bakit ka naman nahihiya, Bi?
Nahihiya ka pa eh!
Tira na! Inay! Inay! Inay, ba hindi kayo natugon?
Ano ba?
Dati ako'y tanda ko ako'y nanguha ng mga itlog din eh.
Oo nga, pangungunin mo nga i-crab. Hulihin mo, tiki masipay.
Alo na, alo naman, tayo gusto niya ako masaktan.
Para magkasya tayo.
Maganda talaga din.
Mga crabs pa lang, ano.
Sakay kayo, Queen.
Oo, oh, sakay tayo.
Tara.
Dali.
Ito tayo sa mga cra crabs. Kay Mister Krabs. Papunta tayo kay Mister Krabs. Pupuntahan po natin si Mister Krabs.
Mister Crab.
Alam mo, excited na ako makita si Mister Krabs.
Gagawa tayo ng Krabby Patty.
Krabby Patty. Huwag lang natin makikita si Plankton.
Ang alin?
<laughs>
Tama. Kasi kukunin niya ang recipe.
Oo, hindi niya dapat makuha ang recipe. First time ko galang makakita ng, ng kabayo ng malapitan. Arigaho ang kabayo, intay. Horsey, horsey! Hello! Hala, tingnan yung mata niya, oh. Horsey! Ay, isa ka lang din eh. Ayan, oh. Ah, tinan ninyo, oh.
Ano? Ah, ganyan lang yan.
Ganyan lang yan.
Mga crab.
Ayan, ang crab.
Be! Ayun! Nakatakas!
Tawagan ko na si Eric.
Ikaw talaga, takas ka ng takas.
<laughs> Hindi ko kaya hulihin yan.
Nasaan ka?
Ayaw, nasa gitna. Bigyan ko kayo ng challenge. Kung sino makakakuha niyan. Oh. Siyempre, ito, ayaw niyo magpatalo. Bibigyan ng one K.
Hindi ko kaya yan.
<laughs> Inay! Bibigyan kita ng one K!
Ay, ano gagawin?
Kunin niyo yung crab.
Ala, di na.
Ay, ayaw, ayaw.
O, nandiyan na, manghuli.
Bibigyan ka ng one K. Kukunin mo yung crab.
Alam, baka ka maipit.
Ito na lang, dahil may ari. Alam mo, kayang-kaya mo yan. Dahil maamo yan. <laughs>
Walang kinikilalang amo yan.
Walang kinikilalang amo.
Wala siyang kinikilalang amo, sad to say.
<laughs> Ay.
Ayan siya, oh.
Ayun, oh.
Tulog, oh.
Natutulog. Ay. Ito ba? Oh, tiki, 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 tiki. Cute.
Ba't ayaw niya lumapit?
Saan ba puti na huli?
Wala po.
Ako'y nangingilabot sa iyo eh.
Nakagapa mabilis, ano?
Kaya nga, nakakatakot.
Yan na.
Patay na yata.
Hindi pa.
Ah!
Saan ba siya galing? Dito na.
Laki pa naman eh.
Ayan! Tingnan ninyo!
Ya, hindi kaya ang, ang, ang dapat niya dito sa ilalim, sa likod.
Opo.
Para hindi makakagat.
Yan na, hinuhuli na ang crab. Ay, ang laki.
Tingnan ninyo.
Ito yung winasak niya.
Si Kuya, very expert. Oh.
Eh, naipit.
Ay, ang laki.
Parang.
Diyos ko po, ko po.
Nagapos.
Ah, wala na.
Ayan, ako kaya pala.
Naku, nabuhay yata.
Ang laki.
Anak?
Paano yung nakarating day? Yama, ah, talaga.
Hindi naman basag, Eric.
Matindi. Buti nakita agad.
Hindi, no?
Hindi naman po ata, sir.
Ah, di pa mabubuhay yan. Pwede pa yan.
Matapang pa eh, oh.
Uh, yan, hindi nga dapat ang tangan nito sa, ang tangan nito sa likod na yan.
Oh my God.
Wow!
Ang laki! Super big!
Ay, may sumabit. Tingnan niyo naman.
Dito siya nanggaling, Eric.
Aww.
Tanggalin yung to.
Fail ang kanyang pagtakas.
Hindi nakatakas si Mister Krabs.
Oh, fail.
Saan nyo to? Palitan natin ng ibang
May nakabukas.
Oo, sira, sira yan eh. Sirain yan. Tatalo na naman yung mamaya.
Buti sa paparni nag...
Ayan, pag daw gusto ninyo din eh, sa padausan ng event din eh, meron sila. Ayan, oh, kita nyo, napakaganda. Magkano nga ate?
twenty-five.
Oh, pero mo yun, twenty-five thousand. Pwede nang pagdausan ng event. O, kung may mga event kayong gaganapin day yan, o birthday han, o wedding.
Ay, ang ganda ng floor.
Tignan nyo naman, napakaganda. Ayan. Oh, ang ganda. Ayan ho, oh. Tignan nyo naman, oh. Flooring.
Vinyl tile.
Vinyl tiles. Ito.
Parang ganon.
Ayan, oh.
Vinyl something.
Oh. Gabi. Oh, ang ganda.
Hindi yata nagpicture si Cindy. Kal.
Ang ganda dito. Kadate na lang ang kulang. Mm.
Late na lang ang kulang.
Yun yung pinakamahirap eh. <laughs> Pinakamahirap. Ay naman din.
Ang ganda nga naman.
Ang ganda na eh. Oo. Mm. Ayun na.
Maya maya mawawala na dito.
Bonfire.
Gawa lang yan ng pagsimba.
Bonfire.
Sayang nagtago na yung mga tupa. Ang dami nilang binakad sila dito.
Na, sunod-sunod sila.
Oh, mga sheep. Pinaka-cute yung mga baby kasi magaganda.